Alam mo ba na may isang kasinungalingang pinaniniwalaan ng karamihan tungkol sa pananakit ng binti at tuhod? Maraming tao ang iniisip na bahagi ito ng pagtanda. Ngunit hindi ito totoo. Sa katunayan, may isang espesyal na protina sa ating katawan. Kapag nababawasan ito, doon nagsisimula ang pananakit at tunog sa kasukasuan. Ang magandang balita ay maaari natin itong maibalik sa natural na paraan. At ngayong araw, ipapakita ko sa iyo kung paano ito gawin gamit ang mga karaniwang prutas. Hayaan mong ikwento ko ang karanasan ni Lola Rosa, isang 68 taong gulang na ginang mula sa Maynila. Hirap na hirap na siyang umakyat sa hagdan at araw-araw ay tinitiis ang matinding kirot sa tuhod. Sinabi ng mga doktor na normal lang ito sa edad niya, ngunit hindi siya sumuko. Nagdesisyon si Rosa na maghanap ng kaalaman tungkol sa likas na nutrisyon at natuklasan niya ang 8 makapangyarihang prutas na ito. Sa loob lamang ng 3 linggo, muli na siyang nakapagsayaw sa mga salusalo ng pamilya. Ang tanong, ano nga ba ang ginawa ni Rosa? Ipapaalam ko sa iyo ngayon. Una, kailangan mong maunawaan kung ano ang collagen sa isang simpleng paraan. Isipin mo na ang iyong katawan ay parang isang bahay na gawa sa mga brick at semento. Ang collagen ang nagsisilbing semento na nagdudugtong at nagpapatibay sa lahat. Sa pagdaan ng panahon, unti-unti itong nauubos at ang bahay ay nagiging marupok. Kaya naririnig mo ang mga tunog sa iyong tuhod at nararamdaman ang kirot sa binti. Ngunit binigyan tayo ng kalikasan ng kamanghamanghang paraan para muling buuin ang semento na ito. Pagsapit ng 30 taong gulang, nawawalan na tayo ng isa sa bawat 100 bahagi ng collagen bawat taon. Ibig sabihin, pagdating ng 60, halos isang katlo na ang nawala. Ngunit heto ang lihim na hindi alam ng karamihan. May ilang prutas na kayang baligtarin ito. May taglay silang espesyal na bitamina na nagtuturo sa katawan na muling lumikha ng collagen. Para bang may pindutan ng reset para sa iyong mga kasukasuan. At ang pinakamasarap sa lahat, mura at madaling hanapin ang mga prutas na ito. Simulan natin sa ikawalong prutas, ang kiwi. Ang maliit at mabalahibong prutas na ito ay punong-puno ng bitamina C. Ang bitamina C ang namumuno sa paggawa ng collagen sa katawan.
Kung wala ito, hindi kayang likhain ng katawan ang mahalagang protinang ito. Isang kiwi kada araw ay sobra pa sa kinakailangang bitamina C. Kainin ito kasama ang balat upang mas marami kang makuhang benepisyo. Pangpito sa listahan ay ang pinya na may pambihirang kakayahang anti-inflamatoryo. Mayroon itong bromelain, isang likas na sangkap na parang bumbero. Inaapula nito ang apoy ng pamamaga na sanhi ng kirot sa mga kasukasuan. Ipinakita sa mga pag-aaral na kasing epektibo ito ng ilang gamot. Ang kaibahan, wala itong masamang epekto at masarap pa. Pumili ng sariwang pinya, huwag yung delata na may asukal. Sa ika-6 na pwesto ay ang papaya, isang prutas na madalas hindi napapansin. Taglay nito ang papaina, isang espesyal na enzyme na parang tagapagtayo. Hinahati nito ang protina ng pagkain sa maliliit na bahagi. Ang mga bahaging ito ang ginagamit ng katawan upang makagawa ng collagen. Mas marami pang bitamina C ang papaya kaysa sa orange. Kapag hinog na hinog, subukan ding kainin ang ilang buto nito. Panglima ay ang bayabas, isang yaman ng kalikasan na madalas hindi pinapansin. May apat na ulit na mas maraming bitamina C ito kaysa sa orange, naniniwala ka ba? Pinoprotektahan din nito ang collagen na nasa katawan mo na upang hindi ito masira. Parang may guwardyang nagbabantay sa iyong mga kasukasuan. Sa Asya, may ginawang pag-aaral sa mga taong kumain ng bayabas sa loob ng 6 na linggo. Ang resulta, mas kaunting kirot at mas magalaw ang katawan. Pang-apat ay ang mulberry, maliit ngunit napakalakas. May taglay itong mga lilang sangkap na pumipigil sa mga enzyme na sumisira sa collagen. Para silang mga anay na unti-unting kumakain ng iyong kasukasuan. Pinapabuti rin ng mulberry ang daloy ng dugo sa mga binti. Mahalaga ito upang makarating ang sustansya sa mga bahaging nangangailangan. Mararamdaman agad ang ginhawa ng mga taong may mabibigat na binti. Pangatlo ay ang blueberry, na kilala rin bilang mirtilo. Parang GPS sa loob ng katawan, tinuturo nito kung saan dapat ayusin ang collagen. Sa mga pag-aaral, ang matatandang kumain nito ay nagkaroon ng 38% dagdag na pagkilos sa loob lamang ng ilang linggo ng regular na pagkain. Bukod pa roon, nakakatulong din ito sa pagkontrol ng asukal sa dugo, kaya iwas pamamaga. Pangalawa ay ang strawberry na higit pa sa pagiging masarap. May sangkap ito na humahadlang sa mga enzyme na sumisira sa mga litid. Parang inilalagyan nito ng kalasag ang iyong mga kasukasuan.
Sa isang pag-aaral, ang mga taong may osteoarthritis ay nakaranas ng 37% bawas sa kirot sa loob ng 2 linggo. Dahil lang sa pagkain ng strawberry, isipin ang kapangyarihang ito ng kalikasan. Pinatitibay din nito ang mga litid at pinapakinis ang balat. At narito na ang prutas na numero 1, ang pinakamakapangyarihan sa lahat, ang amla. Isang uri ito ng grosela mula sa India na hindi pa pamilyar sa maraming Pilipino. Ngunit tinuturing itong reyna ng collagen sa tradisyonal na medisina. Ang bitamina C ng amla ay mas madaling masipsip ng katawan. Ginising nito ang mga espesyal na selula na parang mga tagapagtayo ng collagen mula sa loob. Napakahusay ng epekto. 42% bawas sa kirot at 24% dagdag sa collagen. Narito ang pagsasalin ng natitirang mga talata. Ngayon, hayaan mong ikwento ko kung paano binago ni Kuya Miguel, 72 taong gulang, ang kanyang buhay. Halos hindi na siya makalakad hanggang kanto para bumili ng tinapay. Napakasakit ng kanyang mga tuhod, kaya iniiwasan na niyang lumabas ng bahay. Ang kanyang apong babae, isang nutrisyonista, ang nagturo sa kanya tungkol sa mga makapangyarihang prutas na ito. Sinimulan ni Miguel ang pagkain ng kiwi sa almusal, papaya sa tanghalian, at strawberry sa hapunan. Pagkalipas ng isang buwan, araw-araw na siyang nakakalakad sa parke. Nakaka-inspire din ang kwento ni Tita Carmen para sa ating lahat. Sa edad na 65, pakiramdam niya ay mabigat at matigas ang kanyang mga binti. Ang pag-akyat ng hagdan ay tila isang pahirap at inakala niyang ito na ang katapusan. Ngunit dahil sa isang kaibigan, nadiskubre ni Carmen ang bisa ng 8 prutas na ito. Gumawa siya ng simpleng routine, 3 magkaibang prutas bawat araw. At sa loob ng 3 linggo, muli na siyang nakapagsayaw ng forro. Maaaring iniisip mo ngayon, totoo ba talaga ito? Ang sagot ay oo, at may ebidensyang siyentipiko. Iba't ibang unibersidad sa buong mundo ang nagsaliksik tungkol dito. Kabilang ang mga mananaliksik mula sa New Zealand, Estados Unidos at India. Ang mga prutas na ito ay hindi himala, kundi purong agham na gumagana sa loob ng katawan. Ibinibigay nila ang eksaktong kailangan ng iyong kasukasuan para makabawi. Parang pagbibigay ng dekalidad na gasolina sa isang sasakyan.
Ngunit narito ang isang lihim tungkol sa collagen na hindi alam ng karamihan. Hindi sapat ang basta-basta kumain ng collagen powder o kapsula. Ang mahalaga ay bigyan ang katawan mo ng mga sangkap upang siya mismo ang gumawa nito. Parang pagtuturo kung paano mangisda sa halip na bigyan ng isda. Ang 8 prutas na ito ang eksaktong mga sangkap na kailangan. Itinuturo nila sa katawan mo kung paano muling likhain ang collagen ng natural. Pag-usapan natin kung kailan mo mararamdaman ang mga resulta. Sa unang linggo, mapapansin mong hindi ka na masyadong matigas sa umaga. Sa ikalawang linggo, unti-unting nababawasan ang mga tunog sa tuhod. Sa ikatlong linggo, mas ganado ka nang maglakad. At sa unang buwan, kapansin-pansin ang pagbabago. Mas flexible at mas kaunti ang kirot. Tandaan, may kahanga-hangang kakayahan ang iyong katawan na magpagaling ng sarili. Ngayon, ituturo ko sa iyo kung paano magsimula sa praktikal at simpleng paraan. Pumili ng 3 prutas mula sa listahan at kainin ang mga ito araw-araw. Halimbawa, kiwi sa umaga, pinya sa tanghali, strawberry sa hapon. Sa susunod na linggo, palitan ng ibang 3 prutas mula sa listahan. Sa ganitong paraan, makukuha mo ang iba't ibang benepisyo mula sa bawat isa. Ang sikreto ay nasa pagiging consistent, hindi sa dami. Kung makakahanap ka ng amla, ang prutas na numero 1, mas maganda. Makikita ito sa mga tindahan ng natural o imported na produkto. Maaari itong bilhin na pulbos, concentrated na katas, o pinatuyong anyo. Isang kutsarita ng pulbos sa maligamgam na tubig na may kalamansi tuwing umaga ay napakainam. Ngunit kung hindi mo ito mahanap, huwag mag-alala. Ang natitirang 7 prutas ay sapat na upang makagawa ng mga himala. Ang mahalaga ay magsimula ka ngayon gamit ang kung ano ang mayroon ka. Narito ang isang mahalagang tip na may malaking epekto sa resulta. Kainin ang mga prutas na ito kapag halos walang laman ang tiyan. Maaaring 30 minuto bago kumain o 2 oras pagkatapos kumain. Sa ganitong paraan, mas maayos na naa-absorb ng katawan ang mahahalagang sustansya. Iwasan ding ihalo ito sa gatas o dairy products sa parehong pagkain. Maaaring hadlangan nito ang pagsipsip ng bitamina C na napakahalaga. Narito ang isang espesyal na reseta na nagpapalakas ng epekto ng lahat ng benepisyo.
Ihalo sa blender, isang kiwi, isang hiwa ng pinya, isang hiwa ng papaya. Lagyan ng isang tasang tubig at ilang piraso ng mulberry o strawberry. Inumin ito sa walang laman na tiyan 3 beses sa isang linggo. Ito ay parang natural na gamot para sa iyong kasukasuan. Maaari kang magdagdag ng kaunting luya para sa dagdag na bisa. At alam mo ba kung ano ang pinakamagandang bahagi ng lahat ng ito? Hindi mo kailangan ng mamahaling gamot o komplikadong gamutan. Likas na nilikha ng kalikasan ang lahat ng iyong kailangan at abot kamay mo ito. Ligtas, natural, at walang masamang epekto ang mga prutas na ito. Bukod sa pag-aalaga sa mga kasukasuan, pinapabuti rin nito ang pangkalahatang kalusugan mo. Maliit na hakbang ito na may napakalaking balik. Narito ang ilang kasagutan sa mga madalas itanong. Kailangan ko bang kainin lahat ng 8 prutas araw-araw? Hindi. 3 lang kada araw? Iba-iba? Pwede bang gawin itong juice? Oo, pero mas mainam pa rin ang buong prutas. Pwede ba ito sa may diabetes? Oo, ngunit may pag-iingat at gabay ng doktor. Gaano katagal ko ito kailangang gawin? Habang buhay, isa itong magandang gawi. Makikialam ba ito sa gamot ko? Hindi naman, pero laging kumonsulta sa doktor. Ngayon, gusto kong isipin mo ang sarili mo pagkalipas ng 2 buwan. Nagigising ka ng walang sakit at nakakatayo ng magaan. Umaakyat ka sa hagdan ng hindi hinihingal at nakakalakad ng malayo. Tahimik na ang iyong mga tuhod at magaan ang iyong mga binti. Ginagawa mong muli ang mga bagay na iniwasan mo dahil sa sakit. Hindi ito panaginip kundi isang tunay na posibilidad na nasa iyong mga kamay. Isipin mo ang kalayaang dulot nito sa iyong buhay. Kayang makipaglaro sa mga apo nang walang iniintinding sakit. Kayang maglakbay at tuklasin ang mga bagong lugar nang walang limitasyon. Kayang sumayaw, mamili, umakyat at bumaba ng hagdan ng normal. Kayang makatulog ng mahimbing at gumising na walang paninigas. Ito ang buhay na nararapat sa iyo at maaari mong makamtan muli. Ngunit tandaan mo ito, walang saysay ang kaalaman kung walang aksyon. Kahit manood ka pa ng libo-libong video, kung hindi mo isasabuhay, walang magbabago. Ang kaibahan ng mga gumagaling at ng mga patuloy na naghihirap ay simple lang.
Ang gumagaling ay kumikilos ngayon. Ang naghihirap ay nagpapaliban para bukas. Naghihintay ang iyong mga kasukasuan sa iyong desisyon. Ano ang pipiliin mong gawin ngayon? Bibigyan kita ng isang simpleng hamon na maaaring magbago ng lahat. Sa susunod na 7 araw, kumain ng 3 sa mga prutas na ito araw-araw. Isulat kung paano mo nararamdaman bago ka magsimula. Pagkatapos ng isang linggo, ihambing ang iyong pakiramdam. Sigurado akong magugulat ka sa pagkakaiba. At kung gumana ito sa loob ng 7 araw, isipin kung anong mangyayari sa loob ng 30. Narito ang iyong konkretong plano para sa mga susunod na araw. Ngayong araw, pumunta sa palengke at bumili ng hindi bababa sa 4 sa mga prutas na ito. Bukas ng umaga, simulan mo ang araw mo sa kiwi or papaya sa almusal. Sa tanghalian, idagdag ang pinya o bayabas sa iyong ulam. Sa hapon, magmeryenda ng strawberry o mulberry. Isulat araw-araw sa isang notebook kung ano ang nararamdaman mo. Tandaan, bawat araw na ipinagpapaliban mo ay dagdag na pagkawala ng collagen. Ngunit bawat araw na ikaw ay kumikilos ay dagdag na kalusugan na nakakamit. May kakayahan ang katawan mong gumaling, kamangha-manghang kakayahan. Kailangan lang nito ng tamang kagamitan at ngayon ay alam mo na kung ano ang mga iyon. Huwag hayaang maagaw ng duda o katamaran ang kalidad ng iyong buhay. Pasasalamatan ka ng iyong mga kasukasuan sa bawat prutas na iyong kakainin. Bago tayo magtapos, nais kong sabihin ang isang huling mahalagang lihim. Ang tunay na kapangyarihan ng mga prutas na ito ay hindi lang nasa sustansya nila. Nasa desisyon mo rin itong alagaan ang sarili mo. Kapag pinili mong kumain ng maayos, sinasabi mo sa sarili mong, mahal ko ang aking sarili. At kapag minahal mo ang iyong sarili, tutugon ang katawan mo sa mas malusog na paraan. Mas makapangyarihan ito kaysa sa anumang gamot o gamutan. Bilang mabilis na buod ng ating listahan ng makapangyarihang prutas, kiwi para sa bitamina C, pinya para sa likas na anti-inflamatoryo, papaya para sa digestive enzymes, bayabas para sa proteksyon ng collagen, mulberry para sa sirkulasyon, blueberry para sa nakatuong pag-aayos, strawberry para sa proteksyon ng litid, at ang amla bilang pangunahing bituin. Bawat isa ay may espesyal na papel sa pagpapanumbalik ng iyong mga kasukasuan.
Ngayon, may isang mahalagang tanong ako para sa iyo. Alam mo ba na ang mga taong nanonood ng videos tungkol sa kalusugan pero hindi nagsusubscribe ay nasa panganib na kalawangin ang kasukasuan tulad ng luma at kalampag na bisagra? Biro lang ito, pero totoo. Makakatulong sa iyo ang pag-subscribe para hindi mo makalimutan. Sa ganitong paraan, palagi kang makakakuha ng bagong payo para sa iyong kalusugan. At maging totoo tayo, mas mahalaga ang kalusugan mo kaysa sa isang simpleng click, hindi ba? Ngayon, gusto kong marinig mula sa iyo. Alin sa 8 prutas ang una mong susubukan? Isulat sa comments kung alin ang pinakanakatawag ng pansin mo. Ibahagi mo rin kung may napansin kang pagbabago sa pagkain ng alinman sa mga ito. Makakatulong ang karanasan mo sa iba pang nanonood. At huwag kalimutang i-like ang video kung naging kapaki-pakinabang ito sa iyo. I-share mo rin ito sa isang taong kailangang malaman ang mga likas na lihim na ito. Palaging tandaan, ang edad mo ay hindi nagsasabi kung gaano kaganda ang buhay mo. Ang tunay na sukatan ay ang mga desisyong ginagawa mo araw-araw. Ngayon, natuklasan mong kaya mong pagalingin muli ang iyong mga kasukasuan. Gamitin ang kaalamang ito, maging masigasig, at maniwala sa sarili mong kakayahan. Nais ng iyong mga binti na marating ang magagandang lugar. Nais ng tuhod mong suportahan ka. Ibigay mo sa kanila ang enerhiyang nararapat. Mula sa mga makapangyarihang prutas na ito,